Good morning, guys! Kakagising ko nga lang at may naisip akong kalokohan. Sakto, si mister nasa baba. Kaya pagtitripan ko siya. Tignan natin kung matutuwa siya sa ibibigay ko. Let's go! Wait, hanapin natin. Ayun. Babe!
Oh.
May bibigay ako sa'yo. Halika dito.
Ano yun?
Lapit ka! Halika na, punta ka dito. Matutuwa ka.
Ano yun?
Tignan mo, lapit ka. Cellphone ka ng cellphone eh. Wala kang ginagawa. Good morning! <laughs>
Eh, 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 eh.
Yes.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.